Hello guys! Kamusta? Ituturo ko sa inyo kung paanong mag-withdraw kay Poppo. Ayan. Bali, ito yung account ko kay Poppo. Ayan, J B Nava. Tapos, ayan yung I D number ko. Ayan, sa taas. And ito yung aking points. Meron akong three hundred twelve thousand three hundred fifty-one. So, tapos meron akong coins. Ito yung kulay yellow. one hundred twenty-one lang guys kasi nilalaro ko siya. So, punta tayo dito. So, withdraw. Ayan. Meron akong thirty-one dollar point twenty-four. So, meron akong withdrawal method rito is GCash. Nakapag-withdraw na kasi ako last time. So, try natin mag-withdraw ng bali twenty-one, twenty dollar lang. <clears throat> twenty dollar lang sana kasi gusto kong withdraw no. Mag-exchange point, mag-exchange points muna tayo kasi change points to coins. So, ayan. one hundred. Ito, bali mag-re-redeem tayo ng one hundred points to coins. Wrong verification. So, need muna natin ilagay yung verification sixty, sixty-five. sixty, sixty-five. Then, go. Ayan. Success. So, ayan, yung ating three hundred twelve na thousand na points na pink ay naging, ano na lang, naging, yung three hundred naging two hundred twelve na lang. Back tayo. Ayan, yung thirty-one dollar ko is naging twenty-one na lang. Kaya back tayo guys. Ayan na siya. Meron na tayong coins na ninety thousand one hundred twenty-one na coins. So, ang gagawin natin ay mag-B I P tayo. ninety-five. ninety-five thousand ang kailangan guys. Kaya kailangan pa natin ng five thousand na coins para maging V I P. So, mag-withdraw na tayo guys. Mag-withdraw na tayo. Itong twenty-one dollar. Pero, alanganin. Ayoko muna siyang withdrawin guys. Diyan lang muna yan siya. Palalakihin ko muna. Gusto ko lang muna maging V I P. Ayan. Gusto kong maging V I P kaya uunahin natin yung pagiging V I P. Pero ito, ito na nga. So, ayan. Withdrawin natin itong twenty-one dollar guys. twenty-one dollar, go success. O, ayan. zero zero na siya guys. Ayan, nag zero zero na, no. So, back na tayo. Ayan, yung coins natin is nag zero na. Nag zero na siya. Punta tayo ng GCash. GCash. Asa na ang GCash? Ito. Ayan guys, check natin yung GCash ko kung Ayan, nandun na nga siya. Nakita ko na yung ating withdrawal. Hanggang dito na lang yung ang ating Poppo. Close ko siya. Ayan guys, may laman na siya. Yung laman lang nito is parang nasa one hundred plus. Ganun lang. O, ayan, meron na siya one thousand one hundred plus. So, ibig sabihin, pumasok na. Pumasok na yung ating pera. Inbox. Dito. Muna tayo guys kay Poppo. Balik tayo. Ito siya, ay terminal. Ayan. Check dito yung successfully, successfully withdrawal. Ayan guys, payment. Ayan. Kaya ngayon ko yung three hundred twenty-four dollars plus yung fifteen. Ayan, yung payment niya is one thousand seven hundred point seven nine. Ayan, for dollar using GCash. So, ayan. Ibig sabihin, may laman siya guys. Nandun na pera siya guys. Ayan, yung mga pink na yun, diba? Kay Poppo galing. Ibig sabihin, legit talaga siya guys. Nakakakuha ng pera kay Poppo. Diba? Kaya ano pang inaantay nyo guys? Ah, tara na. O, ayan. Ayan, ang total ng amount. Send by GCash. Ibig sabihin, na-receive ko na talaga yung one thousand plus mula kay Poppo. So, hanggang dito na lang guys. Kung mayroon kayong ibang katanungan, pwede po kayong mag-comment.